Tingnan natin kung ano ang magagawa ko. Kailangan ko ng pandikit. Naglalagay ng ilang patak sa bahay. Ang galing. Ngayon, hindi na kailangan ng pandikit. Oh, ang mga ruby ko. Ang ganda tingnan. Wow, may mga puso akong rubio. At kailangan ko ng ilang bula. Ang ganda. Aha, magdagdag tayo ng mga diamante. Hmm, hindi masama. Tatlo, dalawa, isa. Oh, oo, mga bula ng diamante sa buong bahay. Ah, ano ang nangyayari?
Ano? Lindol ba yon? Ang damuhan ko!
Kailangan ko ng damuhan para sa bubong. Bagay na bagay ito sa bahay ko. Ilang ulap na may kulog? Kailangan ko ng ulan. Ngayon, magagandang bulaklak na sila. Ang galing, ha? Oh, wow! Alam ko na ang kailangan ko. Isang paputok. Pero, alam mo, masyadong maliit ito. Kailangan ko ng mas malaki.
Wow! Ang galing yan! Ang lakas! Kelly, saluhin mo ako. Oh, gusto kong makita kung ano ang nangyari. Wow! Ang kintab ng bubong.
Maganda. Ha, natatakpan ako ng alikabok. Hmm, Chloe, mag-ingat. Aha, alam ko na ang gagawin. Kailangan ko ng clown. Hi! Pwede bang kumuha ako ng ilang makukulay na lobo mula sa'yo? Oo, pero magbayad ka. Narito, kunin mo ang ilang ruby. Oh, lumilipad na ako. Paalam! Ang daming lobo at ang taas-taas. Tulong! Kailangan ko ng ruby agad. Bumuputok ang mga lobo. Nagsisimula na akong bumaba. Aba, malambot ang paglapag at nasa bubong ako. Idikit ko ang mga lobo ko. Ang galing! Ang ganda ko, El, uh, ang salamin ko. Kelly, nabasag mo ang salamin ko. Anong ginawa mo? Umalis ka. Hmm, may naisip ako. Aha, mayroon na akong isang malaking diamante ngayon. Ang ganda. At napagpasyahan kong kailangan ng aking bahay ng dekorasyong abokado. Ang cute na piraso ng dekorasyon. Isinasabi ito sa pinto. Oh, may naisip ako. Narito ang isang pattern ng apoy sa aking pinto. Mukhang astig.
Ngayon, dekorasyonan natin ang loob ng mga bahay. Wow, ang ganda ng bahay ni Chloe. Ang mga detalye ng diamante at dagdag na kislap. Ang kay Kelly ay mukhang napakaromantiko, maraming puso. Ang bahay ni Sheila ay parang tunay na kagubatan, napakapresko at kalmado.
Ah, ang empty sa loob. Una, gusto kong magsimula sa sahig. Magkakaroon ng damuhan na may mga kabute. Hmm. Sandali, may naisip ako. Kumuha tayo ng laso. Gusto kong gumawa ng birding confetti sa mga dingding. At isang neon na karatula, dito mismo, hayaan mong ilagay ko ang aking mesa na gawa sa esmeralda.
Hindi ka panipaniwala. Kailangan ko ng mas maraming ilaw. Hmm.
Hmm, isang lampara na esmeralda. Maganda itong tignan dito. Oh, well, iniisip ko kung ano ang naisip ni Chloe. May pumasok na ideya sa akin. Oha, meron akong pilak na pintura. Simulan ko sa sahig. Oh, ang ganda. Sunod, kailangan ko ng upuan. Oh, hmm, maganda. Hmm, so paano kaya ang mga kurtina? Mukhang kamangha-mangha. Wow, alam mo ba, dapat may mesa dito mismo. Parang isang malaking diamante. Maglalagay ako ng magagandang painting sa mga dingding. Ibig kong sabihin, mga litrato ko. Ang ganda ko talaga. At isang mangkok na may paborito kong candy. Na hugis diamante, syempre. Ang sarap talaga. Mapapadila ka sa daliri mo. Wow, handa na ang lahat! At maaari kong tamasahin ang aking mga candy. Yum, ah, hmm. Ano ang dapat kong gawin? Tama, lava sa sahig, mukhang maganda. Oo, maghintay ka ng kaunti. Meron akong water gun, pero ilalagay ko ang mga ruby sa loob. Barilin natin ito sa pader. Wow, isang puso na gawa sa ruby. Yeehaw! Mm, tingnan mo ang dekorasyong ito. Ilalagay ko ito sa gitna ng puso at mga labi na gawa sa ruby. Ano pa ang mas maganda? Ang perpekto kong upuan at kailangan ko ng mesa.
Mm, ang nightstand ay perpekto rin. Kailangan ko ng lampara sa ibabaw nito, isang refrigerator na may malamig na inumin. Mahilig ako sa Coca-Cola. Ang ganda ng kinalabasan. Talagang perpekto. Hello, mga babae! Oh, ang araw! Pero kaya kong gumawa ng magandang damuhan. Tingnan mo yan! May pond pa ako! Ang sariwa agad ng pakiramdam. Maganda! At kailangan kong maghintay para sa aking package. Oh, heto na. Ang bigat nito. Hoy, baka matulungan mo ako. Pwede mo bang kunin ito? Pakiusap?
Tulong! Pakiusap! Hmm, hmm. Pero may bayad. Dapat sapat na ito. Mga ruby ba ito? Hmm, mahusay. Tingnan natin kung ano ang nasa package mo. Isang payong pang beach.
Isang sunbed, ha? Oh, hello! Ha? Kailangan mo ng tulong sa isang duyan. Pakiusap. Ah, okay. Ano to? Totoong mga diamante? Astig! Simulan na natin!
Tapos na, mahusay. Salamat. Oo, maaari ka nang umalis. Hayaan mo akong gumawa ng kaunting magic. Gusto ko ng malambot na unan. Oo, kumuha tayo ng cocktail at magsimulang mag-relax. Maganda. Mga babae, ang gaganda ng mga bahay natin. Hmm, kailangan ko itong pag-isipan. Sige. Una, pinturahan natin ang bahay ng kulay rosas. Makakatulong ang aking makeup. Binubuhos ang pintura sa bahay. Nagiging kulay rosas ito agad, na mahusay. Ngayon, kukuha ng brush. Pati sa loob ng bahay, pipintahan ko. Zack? Mga brush ko yan! Anong ginagawa mo? Ah, anong problema? Hmm, kailangan ko ring pinturahan ang bahay at sakim ka, Janice. Hmm. Wow! Ha! Tingnan mo, may spray paint ako, mas mabilis at mas maganda ito. Isang lata ng spray paint! Ah, ah, nasa mukha ko ito! Ah, kailangan itong tanggalin! Oh, narito ang cute kong napkin. Ah, may naisip akong ideya. Tatakpan ko ang kwarto ng wallpaper na ito. Naglalagay ng pandikit at idinidikit ito sa dingding. Maganda.
Hmm. Wow! Kawili-wiling ideya iyan.
At may isa pa akong ideya, dinidikit ang wallpaper sa mukha ni Zack. Oh, Janice! Ano ito? Akala mo nakakatawa ito?
Oh, ang kilay ko! Paano ko ba ito ibabalik? Kailangan ko ang kilay ko! Gumana ba ito?
Hi! Ha! Mas mabuti iyon. Gagawa ako ng sarili kong wallpaper. Nagdo-drawing ng magandang disenyo. Gupit ng isang piraso. Perpekto! Salamat, Janice, sa magandang ideya. Ngayon, idikit natin ito sa dingding. Ang ganda ng kinalabasan! At gustong-gusto ito ng robot ko. Sumayaw siya! Oh! Wow!
Pagpatuloy, kailangan ko ng magasin. Ang daming magagandang ideya dito. Oh, tingnan mo itong magandang kwarto ni Barbie. Kailangan ko talaga ito. Magsisimula ako sa isang sofa. Wow! Tingnan mo ang lahat ng dekorasyong ito. Barbie, pwede kang mag-relax at uminom ng tsa. At sasamahan kita. Ang galing! At may kabinet na may mga drawer. Mas maraming upuan. Mga unan. Pwede manood ng T V dito ang Barbie ko? Enthusiastic. Mag-enjoy! Ang paborito mong palabas sa T V? Uh, ano ito?
Ha! Ay, kinuha ko ang remote control at binuksan ko ang gusto ko, Janice! Ha! Hoy!
Hayaan mo ako.
Okay! Okay! May T V rin ang robot ko. Ikakabit namin ito sa pader. Wow! Tingnan mo ang mga speaker at poster, mga comic book. Hindi makasayaw ang robot ko dito.
Mahilig siya sa electronic na musika.
Ay, hindi pwede. Ang ingay ng mga kapitbahay ko, parang bangungot. Hindi makakaraos ang Barbie ko ng ganito. Ay, ang pangit na musika. Magaling, mas mabuti. Salamat. Handa akong ibahagi ang isang upuan sa iyong robot.
Wow! Ang astig niyan! Ilalagay ko ito sa sala. Mga video game, mahal namin yan. Well, mas mahusay akong ginawa kaysa kay Janice.
Well, heto ang ikalawang palapag. Kailangan itong matapos sa lalong madaling panahon. Walang matutulugan ang Barbie ko, pero nakahanap ako ng kama para sa kanya. Magpahinga ka muna at ihahanda ko ang mesa mo para sa makeup.
Ilalagay ko ito dito, pati na rin ang isang upuan. Ngayon, ang aking bar... Whoop, sandali. Ano? Hmm, damit ni Barbie. Nakahanap ako ng magandang cabinet para sa'yo. Ito ang iyong mga kasuotan.
Perfecto! At ilang mga portraits sa mga dingding. Barbie, magbihis na tayo. Zack, ano sa tingin mo?
Sa totoo lang, hindi ito cute.
Oh, huwag mo siyang pakinggan, Barbie.
Oo nga nga. Aba, aba, aba. Tingnan mo yan. Isang sleeping capsule ito. Pinapalamutian ang lahat. Grabe, nakakabaliw ito. Maraming kawili-wiling bagay ang aking robot.
Maghintay ng kaunti. Tingnan mo. Oh, makikita mo ang mga bituin. Wow!
Hmm, interesante yan.
Alam ko, talagang gusto mo yan, ano?
Wala akong pakialam.
Anong problema sa robot ko? Ano? Tong tunog. Ah, gutom siya. Kailangan itong ayusin. Oh, sandali. Gulay at prutas? Nakakadiri.
Magkakaroon tayo ng masarap na pagkain tulad ng pizza.
Gusto ko ito. At mas maraming kahon. Magkakaroon ng mesa dito at ang kusina mismo. Teka, bakit nga ba niya ito kailangan? Hindi naman siya nagluluto. Maglagay tayo ng ilang laro dito. Mas masaya yon.
Janice! Anong ginagawa mo?
Nangongolekta ako ng mga gulay at prutas. Gustong-gusto ito ng Barbie ko, isang buong basket ng mga grocery. Kamangha-mangha. Ooh, perpekto. Ilalagay ko ang lahat sa istante. Hindi, nagbago ang isip ko. Mas mabuting ilagay ang mga handbag at sapatos sa istante. Oh, mas mabuti na yan. Astig. Hmm, ang Barbie ko ay kailangan ng sariling dressing room. Tatanggalin natin ang kusina. At narito na ang mga rack. Marami sila.
Isinasabit lahat ng mga kasuotan.
Yan ay katawa-tawa! Inaabala mo ako?
Tingnan mo! May sticker akong robot. Nasa bubong mismo. Malalaman ng lahat kung sino ang nakatira rito.
Well, may sticker din ako para sa bahay. At ito ang Barbie ko. Ka-cute! Wow! Ang ganda ng bahay na ginawa ni Zax para sa robot niya. Mukhang mahusay. Paano si Janice? Itong pink na kastilyo. Grabe!
May karagdagang espasyo pa ako dito. Kung pindutin mo ang sticker, merong isang lihim na kwarto. Wow! Ang iyong mga blasters! Ang galing!
Wow! Ang lihim na silid sa bubong? Meron din ako. Tingnan mo, paboritong upuan ni Barbie at ang kanyang mga alaga. Dito sila nakatira. Ang cute. Oh, ang ganda. Nag-i-enjoy ang Barbie ko. Sige, susunod na tayo. Kailangan natin ng bakuran para sa aking Barbie. Maglalagay ako ng damuhan dito, isang sunbed. Wow, tingnan mo yan. Maganda.
Seryoso? Ha? May mas magandang ideya ako. Magkakaroon ako ng asul na sahig at ilang kagamitan.
Isulat sa mga komento kung kaninong bahay ang pinakagusto ninyo. Tingnan natin muli. Ito ang bahay ni Barbie at bahay ng robot.